Hello guys, magandang hapon muli sa inyong lahat. Andito naman ang inyong lingkod, ang walang kasawa-sawang naglilingkod. <laughs> Nickson Vlog TV in the house. Yan guys. So nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Manila Bay tayo ngayon guys. Titingnan natin yung update ngayon sa reclamation area dito sa Manila Bay at dito sa harap ng MOA. Yan. So yung area na yan guys, yun yung mga tinambak ng mga unang taon. Yan. So mga nakaraang taon. So ito na hanggang doon sa pinakadulo na yan. Hanggang doon na yan sa pinakadulo, no. Napakalawak na ho niyan. Tapos guys, ito naman yung mismong sa harap ng MOA ay na hindi na pinatawad. <laughs> Ayan. So kung mapapansin nyo guys, ito yung MOA, no. Ayan yung MOA. So ganito lang siya kalapit sa MOA guys. Ayan lang. At kung makikita mo naman tong yan, yun naman yung barko na nagtatambak ng buhangin. Yan. Ganyan po magtambak sila ng buhangin dito. So kung makikita nyo guys, medyo nakalubog yung puwet ng barko dahil sa dami ng buhangin na karga niyan. So hindi natin alam kung saan nanggagaling yung mga buhangin na itinatambak dito sa reclamation area. Hindi na truck-truck yung nagkakarga, nagtatambak dito guys, kundi barko-barko na. Kaya ang bilis. Mabilis pong lumawak yung ano, tambak. Dahil gaano ba naman kalaking barko na yan. Napakaraming laman yan para tambak dyan. Kaya ganyan kabilis yung lumapad yung reclamation area dito sa Manila Bay or sa harap ng MOA. Ayan. Ito naman yung harap niyan guys. Medyo mainit guys, kaya salubong yung camera natin sa init. Kaya medyo madilim yung kuha nung ano, nung mga barko na nagtatambak.
So ayan guys, naka-zoom in tayo. Gabundok na yung mga buhangin dito guys, ano. So ayan lang guys yung update natin ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon, January 11, este, January 12, 2024. Thank you for watching guys. Bye-bye.